Mga brother, dito tayo sa ating secret trail. Kahit Mio Sporty eh, nakakapag trail dito. Hindi mo na kailangan ng endurong motor. Selfie. Mapapalaban ngayon ng ating motor. Go!
Oh no!
Ano kang putik? Magaling palang sumayaw tong ating motor. Wrong way yata tayo ah. Puta na. Sumayaw na ng sumayaw yung motor natin. Wala naman tugtog. Sayaw ng sayaw. Ang hilig-hilig sumayaw ng motor natin eh. Hindi naman dancer yung amo. Pero magaling sumayaw. Oh. Magaling kumembot.